Okay, ayan. Um, um, in-upload lang muli natin itong ating video regarding dun sa ating uh, twenty twenty-two election. Uh, para kumustahin siguro yung ating mga kapatid na Pilipino na hmm, hindi ko lang alam kung anong tawag sa kanila. <laughs> Yung ating mga kapatid na Pilipino na napaniwala nila sa kanilang mga pangako na magiging twenty pesos ang bigas. Doon sa mga Pilipino na napaniwala na totoo yung Marcos Gold, na totoo yung Tallano Gold, na kahit naharap-harapan na na si Marcos na mismo ang nagsabi na hindi totoo, pero sila pikit mata pa rin. Tingnan mo yung mga vloggers nila, uh, kung titignan mo yung mga vloggers nila is uh, yung ginto pa rin ang kanilang binabandila na ayon nga sa ano, sa mga pagsasaliksik, ito isang kalokohan, ito isang conspiracy, ito isang alamat lamang at hindi totoo. Ano po, so, yun dun sa mga patuloy pa rin na naniniwala dun sa Marcos Gold, sa Tallano Gold, hindi po yung totoo, niloloko lang tayo lahat. Niloloko lang kayo lahat. At saka yung bigas na fifteen pesos, twenty pesos, ano nangyari <laughs> ngayon? Diba? sixty. Mas maganda pa nga sa panahon ni Aquino, nasa forty-five ang pinakamahal.
May singkwenta pero sobrang high class na yun na bigas. Diba? Pero ngayon, yung singkwenta halos kainin, hindi masarap kainin. Ano? Kasi hindi ko gusto lasa. Yung pinakamahal na ng sixty-five, hindi pa rin maganda. May seventeen hundred yung bigas na ngayon. Grabe. So, yun. So, pero hindi pa naman huli ang lahat. Ano po, bantayang maigi at ngayong darating na eleksyon ng mga susunod, yung tama ng ating iboto. Huwag na tayo magpaloko. Okay? Tandaan nyo, patuloy tayo magkakaroon ng rosas na bukas. Okay?
Para sa'yo paglalaban, kinabukasan hindi hindi ka bibitawan magpakailan pa man. Tumindig ako para sa'yo, Pilipinas.